Kulit ng pasahero ko eh. Hindi niya alam yung bababaan niya. Kalampas-lampas na kami eh. Nabasa tuloy ako. Wala pa namang masisilungan dito sa area na to. Tabing sapa. Bye-bye sapa. Ay, basa nga oh. Tinatanong ko siya kung diretso pa, diretso pa daw. Puta, nung sabi ng bandang huli, lampas na tayo ya. O, tek. Doon pa, mali na nga yung pin location niya. Hindi niya pa alam yung pupuntahan niya. Ay, gagi, uwi ako nito. Kakaunang pasahero ko pa lang, basa agad. Saan ang daan nito? Ay.